At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay na patuloy sa ating bumubuhay araw-araw. Kaya nga po lagi po tayong kinakausap ng Panginoon sa pamamagitan ng programang ito. At the same time, pinapakain tayo ng salita ng Diyos para tayo mabuhay sa espiritual na buhay nating ito. At tayo pong patuloy ay lumago at tayo naman ay patuloy na tumatag at mamunga sa ating buhay na to. Kaya nga po, habang ikaw ay nakikinig, habang ikaw ay uh, nanunood, ikaw ay patuloy na sumalo ng pagpapala ng Diyos. Tayo po'y manalangin saglit para sa basbas ng ating Panginoong Diyos. Panginoon, aming Ama, salamat sa iyong banal na Espiritu na patuloy sa amin, nagbibigay ng mga kapahayagan, pagtuturo, kaliwanagan, upang ito po lubusan ng maintindihan ang iyong salita, upang isa naman pong aming maisapamuhay. At habang ito po ay aming sinasapamuhay, ay makikita po namin ang mga pagpapala ng bunga ng pakikinig po namin at pagsunod namin sa iyong mga salita. Pagpalain mo po kaming lahat at basbasan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Ang aking babahagi po ay nasa Second Corinthians chapter six verse one. Ang sabi po sa Mabuting Balita Biblia hanggang verse two. Yamang kami mga katulong sa gawain ng Diyos, nakikiusap kami sa inyo na huwag ninyong sayangin ang kagandahang loob na ibinigay sa inyo ng Diyos. Verse two, sapagkat sinasabi niya, sa kaukulang panahon, pinakinggan kita. Sa araw ng pagliligtas, sinaklolohan kita. Ngayon na ang panahon ng nararapat, ito na ang araw ng pagliligtas. Purihin ang pagbabasa ng salita ng Diyos at nais ito ng Panginoon na ating pong mapag-aralan upang sa ating po ay patuloy itong maitanim. Ang title po nito ay Huwag Magsayang. Sa buhay po natin ito, kapag po ang uh, ating pong pamumuhay ay puro pagsasayang, wala po ang mga pag-asenso, wala po ang mga pagsagana. And in fact, kahit ibuhos pa ng Diyos ang daming pagpapala, pag laging lang nasasayang, masasabi ng mga natin o masasabi ng mga tao, hindi naman ako pinagpapala eh, di ba? Pero sa totoo lang po, mula sa salita ng Diyos, meron na.
At alam niyo po ba, sa liwanag ng salita ng Diyos, kaya siya nagsasabi, humingi kayo upang kayo ay makatanggap kasi nakaredy na po ang mga blessing ng Panginoon sa atin. At alam niyo po ba, ang unang-unang blessing hinanda ng Diyos sa atin ay ang ating pong kaligtasan. Kaya ang sabi diyan, no, wag na kayong magsayang ng ano, kagandahang loob ng Diyos. Ang kaligtasan na binigay sa atin ng Panginoon is by grace of God through the Lord Jesus Christ, kung saan siya ay nabayubay sa krus, yan ay grasya ng pagliligtas. Kaya nga sabi niyan, sa kaukulang panahon, pinakinggan kita, sa araw ng pagliligtas, sinaklolohan kita. At ang sabi niyan, ngayon na ang panahong nararapat. Ibig sabihin, ang araw-araw na binibigay sa atin ng Panginoong Diyos ay biyaya po yan ng kaligtasan. Kaligtasan sa kahirapan, kaligtasan sa karamdaman, kaligtasan sa kagulumihanan, kaligtasan sa kasalanan, upang tayo po ay uh, lagi pong maging malinis sa harapan ng Panginoon kapag tinatanggap po natin sa Kanya ang pagpapatawad, kapag tayo po ay nagsisisi at naghihingi ng pagbabagong lubos. Kasi sabi nga sa Panginoon, sabi nga sa Biblia, uh, kapag ang sino man tumanggap kay Kristo ay siya ng bago ng nilalang, wala nang dating buhay, siya'y bago na. At yun po ay kagandahang loob ng Diyos. Okay? The kindness, goodness, and grace of God. At ano sabi niya? Huwag magsayang. Huwag sayangin ang bisa ng pagmamahal ng Diyos, ang bisa ng kapatawaran ng Diyos, ang bisa ng kaligtasan ng Diyos, buhay na walang hanggan na binigay sa atin habang nandito pa tayo sa lupa. At siyempre, of course, nakaredy ho mga pagpapalang kailangan pa natin dito. At ang sabi ng Panginoon, huwag nyo nang sayangin. Kasi po, maraming nagsasayang eh. Sa isang tahanan, sa isang mga uh, pamilya, ano pa, sa isang buhay. Di ba po, kahit anong pagpapakapagod nga natin eh, kapag nasasayang lang, di ba, na ano nga ho tayo, parang kumbaga nauubos pati ang ating mga uh, lakas kasi nasasayang. At sa Diyos pala, ayaw ni Lord na masayang. Bakit? Ang Diyos po kasi ay masinop. Lahat na binibigay sa atin ng Panginoon, nais niya po itong mag-multiply, hindi maubos, hindi mawala. Alam niyo po, pag tinignan po natin ang Biblia, ang kaharian kasi ng Diyos ay patungkol sa pagkakatiwala ng Diyos sa ating lahat. Pinagkatiwalaan tayo ng buhay, pinagkatiwalaan tayo ng lakas, pinagkatiwalaan tayo ng dunong, ng talino, ng kaalaman. Ayaw ng Panginoon na yan po ay masayang, kundi bagkus lahat po ay magamit. Kasi pag ginagamit natin yan, tayo po ay pinagpapala at nagiging pagpapala. At alam naman natin yan sa praktikal na buhay, di ba po? Kapag ang tao po ay hindi nagsasayang ng panahon, hindi nagsasayang ng lakas, hindi nagsasayang ng uh, pagkakataon, di ba? Eh talagang hong dumarating ang kanyang, o sa kanyang buhay, sa kanyang pamilya, ang magandang buhay at magandang kinabukasan.
Yung pala ay nasa Biblia na po yun. At yun po ang pinaka, uh, mahalaga na nais maintindihan natin, na maintindihan natin na pinapaintindi sa atin ng Panginoon. Do not waste your life. Do not waste your time. Do not waste your talent. Okay? Buhay, okay? Oras, at kaalaman, okay? O yung kakayanan, no? Yung talent yan eh, na binigay sa atin ng Panginoon. At nais ng Panginoon yan po ay maging fruitful at mag-multiply. Diba? Naalala niyo po sa Genesis chapter one verse twenty-eight sa New Living Translation. Sabi ng Lord, then God blessed them, si Eva at Adan ito, and said, be fruitful and multiply. So sa kauna-unahang tao pa lang na binigay sa atin, uh, na ginawa ng Panginoon dito sa lupa, si Eva at Adan, andun na agad yung kanyang blessing. Tapos yung blessing na yan, pag tinanggap mo, isinapamuhay mo, okay, at ginagawa mo, magiging fruitful pala tayo at magmumultiply pa. Kaya totoo yung pag tayo bless, hustong takal, siksik, liglig, umaapaw, more than you ask, more than you think, kasi nga, magiging blessing pala tayo sa iba kasi imumultiply ng Panginoon yun. So, biro mo yun, kung ang dami na, tas nasasayang lang. At alam po natin sa buhay na ito, kapag hindi alam ang kalooban ng Diyos, ay talagang maraming nasasayang. Nasasayang ng mga kayamanan, nasasayang ng mga kaalaman, nasasayang ng mga panahon. At alam naman natin, pag yan po ay nasayang at nasasayang, ang pag-unlad at ang mga pagpapala na binibigay sa atin ng Panginoon, hindi natin na-experience. Kaya nagkakaroon ng bakit kulang, bakit kapos, bakit naghihirap. Naku, yung pala, pare-pareho tayong binigyan ng Panginoon ng oras, saan mo dinadala, saan mo ginagamit. Di ba? Pantay-pantay tayong binibigyan ng Panginoon ng buhay, ng hangin, okay? Saan mo ginagamit, ng lakas, ng talino na binibigay sa'yo ng Panginoon. E samantalang gusto pala ni Lord yun i-bless para maging blessing pala tayo. Kaya nung ang Panginoong Hesus nang nagturo doon sa parable sa Matthew twenty-five verse fourteen to thirty, naalala niyo ho yun? Sabi niya, uh, ang kaharian ng Diyos ay patungkol sa pagkakatiwala, na yung pinagkatiwalaan dapat hindi magsayang. Yung isa binigyan niya ng lima, isa binigyan niya ng dalawa, isa binigyan niya ng isa. Di ba? Yung lima, ano sabi? Panginoon, yung lima pong binigay mo sa akin ay ginamit ko po, hindi ko po sinayang. O di ba bumalik sampu? Yung dalawa din. Panginoon, yung dalawang binigay mo sa akin, hindi ko po sinayang, ginamit ko po. O naging apat. Eh di ba yung isa? Sabi niya, Panginoon, natatakot po ako sa inyo eh. Kasi isa lang to, binaon ko sa lupa. O di ba pinagalitan siya ng Panginoon? Sabi ng Panginoon, isa na nga lang, di mo pa ginamit, sinayang mo pa. Di ba? Parang ganun, isa lang ang buhay mo, sasayangin mo pa ba?
Sabi mo nang, uh, ako po kasi yung uh, hindi matalino, konti lang alam ko, kakaunti na lang, di mo pag ginamit. O di ba? Kasi alam nga ng Panginoon, pag ginamit po pala natin yung life, time, and treasure na binibigay sa atin ng Panginoon. In Tagalog, ginamit mo ang buhay mo, hindi mo sinayang. Ginamit mo yung oras mo, hindi mo sinayang. Ginamit mo yung talento mo, yung mga na-accumulate natin dito sa earth na talino, kaalaman, natutunan sa eskwelahan, natutunan sa mga karanasan, natutunan sa mga ibang mga tao. Nagkakaroon tayo ng wisdom after wisdom. Pag ginagamit pala natin yun ng uh, walang sayang, naku po, talaga palang dumadami po yun. Okay? Uh, nadadagdagan tayo ng kaalaman patungkol sa mga uh, pagpapayo sa mga ibang tao, uh, ano pa, pag-handle ng ating mga blessing, paano maging masinop, paano maging maingat na hindi nagsasayang. Kasi nga, pinaparami pala ng Panginoon ang mga blessing na yan. At yan, nakitang-kita naman natin, maging sa larangan ng pagninegosyo, sa larangan ng pagtatrabaho, sa larangan ng pag-aaral, okay? At sa larangan ng pag-iingat ng ating mga buhay. Ang buhay na hindi nasasayang habang ginagamit mo, diba? Lalo kang lumalakas, di ba po? Eh sa Bible pa naman, kahit po pala tayo ay matanda na, di ba? Even in your old age and gray hair, I will bless you kasi matutulad ka sa isang uh, uh, halaman na natanim sa uh, tubigan. Lagi kang sariwa araw-araw. Kaya makikita nyo na may mga tao na uh, nakakaedad na pero blessing pa rin talaga, nakaka-bless pa rin. No? May, uh, at uh, nakakapag-impart pa rin sa atin uh, mga buhay, paano itinuturo, ano yung mga inapayo sa atin, at nagiging blessing sila po sa atin. Okay? Ngayon, nais ng Panginoon na gamitin po yan. Kahit lang po isa, huwag mong sayangin. Matuto na po tayo doon. Ang sabi ng Panginoon doon sa binigyan ng lima, ng dalawa, well done, good and faithful servant. Come into my kingdom. O, sino yung papasok sa kingdom? Yung may gumagawa, well done, ng mabuti, hindi nagsasayang ng panahon, good and faithful servant. Kasi pag si, hindi ka na nagsayang ng buhay mo, ng oras mo, at ng iyong mga talento, pinagkaloob mo talaga sa Panginoon, ay talagang uh, maririnig mo yung well done, good and faithful servant na sinasabi ng Panginoon sa kanyang mga anak. Ngayon, alam niyo po ba bakit ito nais ng Diyos? Kasi sa Luke chapter six verse ten, sabi niya, ang napapagkatiwalaan sa kakaunti ay bibigyan ng marami. Kaya nga yung isang, bu- yung isang na binigyan ng talento, nasayang talaga yun, di ba? Binaon niya sa lupa yun. So, wag mong ibaon. Okay? Ang iyong buhay, wag mong ibaon sa, sa limot, ano pa, sa nakaraan, ano pa. Binaon mo ba dyan sa mga pain and hurts ng buhay mo? Hindi ka na nakakapag-move on, hindi ka na nakakapagpatuloy. Sabi ng Panginoon, hukayin mo yan at ipag, ipag, Gamit mo sa Panginoon yung buhay mo na yan habang ikaw may buhay pa rito sa lupa. At allow the Lord, payagan mo ang Diyos na pagpalain ka at makita mo yan. Kaya tayo ka lahat eh, may tagi-isang buhay lang tayo, di ba? Hindi naman tayo siyam na buhay katulad ng pusa. Pero pag ginamit pala natin, pinagamit natin, hindi natin sinayang, ay naku po, kahit anong edad mo. Di ba? Kung ikaw man ay teenager ngayon, kaya nga bata pa lang, tinuturuan na, no? Merong mga children's church, children ministry. O di habang, habang nagkakaedad, di ba, lalo natututo, lalo lumalago, tumatatag ang pananampalataya, natututong maging masinop, napapagkatiwalaan sa maliit na bagay, ay talagang pinagyayaman ng Diyos, pinagpapala ng Panginoon. At ang sabi ng Diyos, ang pagpapala ay hindi lamang sa mga material na bagay. Ito'y pagpapala sa karunungan, kaalaman mula sa ating Panginoon. Amen po ba? Kaya, huwag ka nang magsayang. Amen? Huwag ka nang magsabi, tsaka na lang, bata pa kasi ako, di ba? Uh, total, uh, marami pa naman akong pagkakataon, paano kung huli na ang lahat? Di ba? So, nais ng Panginoon. Sabi nga dyan, ngayon ang araw ng pagliligtas. Ngayon ang nararapat na paglilingkod, sapagkat mararanasan mong kagandahan ng Diyos ngayon. So, mula ngayon, huwag ka na magsayang ng panahon. At yung mga noon na nakakilala sa Panginoon, tingnan nyo naman ang buhay na naglilingkod hanggang ngayon, ay talagang tuloy-tuloy ang pagpapala. Walang sayang, di ba po? Baka ikaw ganon, marami nang nasayang. Para di masayang, ipaglingkod mo na sa Diyos. Sumunod ka na sa Diyos. Ang kaisa-isa mong buhay, huwag mo nang sayangin. Amen po ba? Kaya nga, tinitiyak ng Panginoon na para lahat ng gagawin mo, hindi na masayang. Sabi rito, ang buhay natin ay dapat isuko sa Diyos, dapat ipagkatiwala sa Diyos, at dapat ipaglingkod sa Diyos. Ito yung buhay na namumuhay na tayo sa espiritual. Okay? At tayo ay nais ng Panginoon mabuhay sa patnubay at banal na espiritu. Yan. Para susunod yung laman. Para susunod yung kaluluwa. Para susunod tayo sa kalooban na ng Panginoon. Ayun, tiyak na wala na pong sayang dyan. Kahit minsan problema yan, walang sayang yan kasi marami tayong matututunan dyan. Okay? At kahit po mga yan ay mga uh, problemang bigla man, no, unavoidable, uh, unexpected, magiging blessing pa rin yan kasi may matututunan pa rin tayo dyan. Di ba po? Kaya nga sabi ng Panginoon eh, di ba? Uh, walang pagsubok na dumarating sa inyo na hindi nyo kaya. Okay? At sabi niya, tutulungan kayo ng Diyos at kayo ay hindi pababayaan ng Panginoon. Kaya mapalad ka, mapalad tayo mga kapatid. Okay, mga kababayan, ito'y magsisimula sa isang buhay na nakasuko sa Diyos. Pag sinuko mo ang buhay mo sa Panginoon, tinanggap mo si Jesus bilang Panginoon tagapagligtas ng buhay mo, naku po, hindi na masasayang ang buhay mo. Nung ako pinagsuko ng buhay ko sa Panginoon, ako po ay nineteen years old.
At ako ngayon po ay fifty-four na. Simula noon, kung bibilangin ho natin, that is thirty-three about plus na. Ay ang buhay ko po at ng uh, aking buhay pamilya, kahit nung ako po'y binata pa, hanggang aking kaasawa po ako, hanggang ngayon po ako pinagkaapo na, ang blessing ng Panginoon po ay tuloy-tuloy. Bakit? Walang nasayang. Kaya po, mga lingkod ng Diyos at mga anak ng Diyos ay naging buhay na patotoo. Kaya kung uh, marami ka nang nasayang na oras at panahon, tigil mo na, ipaglingkod mo na sa Panginoon. Huwag ka nang magsayang. Ng ano? Ng buhay, ng oras, at ng talento na binigay sa'yo ng Panginoon. Amen. Every talent and gifts, ipagamit mo na yan sa Panginoon. Amen. At tiyak, ang pagpapala ay patuloy na bubuhos ng lubos-lubos. Amen. Purihin po ang Panginoon sa kanyang mga salita na itinuro sa atin ngayon. At nais ko pong manalangin tayo, magpasalamat sa Panginoon at ipanalangin ka. Panginoon, maraming maraming pong salamat, o aming Diyos. Mula sa iyong salita, punong-puno ng karunungan at kaalaman, ang katotohanan na kami po, Panginoon, ay hindi na dapat magsayang ng aming buhay, ng aming oras, at ng mga kaloob, talento, kakayanan na binibigay mo sa amin, at lahat pa ng aming matututunan patungkol sa iyong kalooban, na dapat po pala ito ay paglingkod na namin sa iyo, sundin ka na namin, Panginoon, upang wala nang masayang. Salamat po, O Diyos, sapagkat mula sa iyong salita, ang sabi mo, ito po, Panginoon, ay pagpapala sa amin na nagiging mabunga kami at nagmumultiply po kami. Maraming salamat, Panginoon, gamitin mo kami sa iyong kaharian at sa iyong kaharian ay marami pong maligtas at madala sa iyong paanan, Panginoon. At uh, lahat po, Panginoon, ng uh, ipapagkatiwala mo sa amin, Panginoon, ay tunay, Panginoon, na iyo pong uh, pasasaganain. Tulungan mo kami, Lord, maging mabuting katiwala sa lahat ng pinagkakaloob mo sa amin, Panginoon, sa buhay, sa aming pong mga uh, uh, panahon at oras, at maging sa aming pong mga kaloob. Salamat po, Diyos. Pagpalain mo po siya, Lord, nakikinig ngayon na ang desisyon niya, Panginoon, ay maging uh, desisyon na kalooban mo na maglilingkod na sa iyo, susunod na sa iyo, at hindi na magsasayang ng panahon. Hindi na magsasayang ng kaligtasan, hindi na magsasayang ng blessing. Ganon din po, Lord, yung mga nasa ospital, pagalingin mo po para sila, Lord, ay magamit mo na at hindi na masayang ang kanilang lakas, ang kanilang kalusugan, at sila, Panginoon, ay maging uh, kagamit-gamit na sa iyong kaharian dito sa lupa, Panginoon. Maging lahat ng mga blessing namin, Lord, maging material blessing, Lord, magamit mo po at hindi na masasayang. Salamat po, Diyos. Pagpalain mo po ang aming mga kababayan, kaligtasan sa buong sambayanan, at pagpapala sa aming buong bayan. Salamat po, Diyos. Ito pong aming samot dalangin at ang aking dalangin sa pangalan mo, Panginoong Yesus, ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bukas po ulit, abangan nyo ang araw-araw na pagpapala.
Naranasan.